Magandang araw! Ngayon tayo ay magbibilang mula 40 hanggang 50. Nakahanda na ba ang lahat? Simulan na natin ang ating pagbibilang. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Ulitin nating muli, sabay-sabay tayo. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. At dyan na nagtatapos ang ating pagbibilang. Hanggang sa muli, paalam.